Narinig ng buong simbahan ang malakas na pagkabigla nang punitin ng groom ang damit ng kanyang buntis na ex-wife, sa mismong harap ng altar, sa mismong araw ng kasal niya sa ibang babae. Pero ang hindi alam ng lahat, ang babae palang iyon ang may hawak ng lihim na kayang magpabagsak sa buong selebrasyon. At sa sandaling nagsalita siya, nabunyag ang katotohanang kayang baguhin ang buhay nilang tatlo. Hindi makalimutan ni Alina ang araw na iyon, ang araw na parang pinunit ng hangin ang katahimikan ng buong simbahan, at pati ang puso niya. Pero bago iyon mangyari, may isang lihim na matagal na niyang kinikimkim. Lihim na mabigat na parang bato sa dibdib, at iyon ang batang dinadala niya sa sinapupunan. Kasabay ng mabagal na pag-ikot ng bentilador sa kisame ng maliit niyang inuupahang kwarto, nakaupo si Alina sa gilid ng kama, hawak ang ultrasound photo. Pinagmamasdan niya ang munting anino sa papel, at kahit wala mang musika o kasiguruhan, may marahan ngunit matatag na tibok sa loob niya. Hindi man niya gustong aminin, pero ang batang iyon ay anak ni Rafael, ang lalaking ikakasal sa ibang babae bukas. Nanginginig ang kamay niya. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa bigat ng katotohanang pilit niyang nilalabanan. "Anak, patawarin mo si Mama kung pinili kong hindi magulo ang buhay ng papa mo," bulong niya sa sariling tiyan. "Hindi kita itinago, pero hindi ko alam kung kaya kong bumalik sa mundong iniwan ko na." Mula sa labas ng bintana, narinig niya ang huni ng tricycle, tawanan ng mga tambay, at ang ingay ng mundong walang alam sa unos na dinadala niya. Tahimik lamang ang gabi, pero ang puso ni Alina ay puno ng nag-aalab na tanong. Bakit kailangan pang umabot sa ganito? Noong una, si Rafael ang lalaking inaakalang magiging tahanan niya. Matagal silang magkasama. Matagal nilang pinangarap ang kinabukasan. Hanggang isang araw, bigla na lamang siyang iniwan ng lalaki. Walang paliwanag, walang kasagutan. Hindi niya alam noon kung bakit, hanggang kumalat ang balitang ikakasal na si Rafael sa babaeng nakilala niya lamang ilang buwan matapos ang kanilang paghihiwalay. At bukas, magaganap ang kasal na yon. Kasal na hindi kasama ang babaeng minsan niyang ipinangako ng habang buhay. Huminga ng malalim si Alina. Iniisip niya kung dapat ba siyang pumunta. Hindi para manggulo, pero para lang makita sa huling pagkakataon ang lalaking minahal niya. O baka para pigilan ang sarili. Hindi niya alam. Kinabukasan, sa labas ng simbahan, nakasuot siya ng simpleng bestida, hindi para makisawsaw, kundi para magpaalam sa katahimikan. Hindi siya dapat mapapansin. Hindi siya dapat makita. Dapat ay katahimikan lang, at pagkatapos ay aalis na siya, hindi man lang lilingon. Pero ang tadhana, may kakaibang paraan ng paglapit sa mga katotohanang ayaw nating harapin. Nang tumakas ang tingin ni Rafael mula sa altar at napatitig sa pintuan ng simbahan, doon niya nakita si Alina. At bigla siyang napatigil. Si Alina naman ay tila nagyelo sa kinatatayuan. Kahit ang mga bisita ay nagbulungan. Ang bagong bride, si Celestine, ay napapikit ng mariin. Alam niyang may bahid ng nakaraan si Rafael.
Pero hindi niya inaasahan na sa mismong kasal, lilitaw ang babaeng minsang minahal ng groom. Isang hakbang pa lamang ni Alina palayo nang marinig niya ang boses na matagal na niyang iniiwasang marinig. Alina. Hindi sigaw, hindi galit. Isang pakiusap na puno ng tanong at lungkot. At doon, parang napigil ang paghinga ng lahat. Ang mga bisita ay nakatingin. Si Rafael ay unti-unting naglalakad pababa ng altar. At si Celestine, nakapako ang tingin sa lalaking dapat ay asawa na niya. Pero hindi yon ang pinakanakabibigla. Habang lumalapit si Rafael, napaatras si Alina, ngunit nadulas siya at muntik matumba. Dahil sa hiya, mabilis niyang inayos ang bestida. Pero may napansin si Rafael, ang bahagyang bukol sa tiyan niya. Hindi yon halata, pero sapat para sa lalaking minsang nakasanayan ang bawat galaw, bawat paghinga, at bawat init ng presensya niya. At sa loob ng simbahan, sa gitna ng katahimikan, isang mahinang bulong ang narinig ng lalaking hindi makatingin ng diretsyo. "Bubuntis ka ba?" Nag-angat ng tingin si Alina. May luha, may kaba, may pinipigilang katotohanan. At bago pa siya makaabot ng sagot, biglang lumapit si Celestine, ang bride, at walang pasabing sinunggaban ang laylayan ng damit ni Alina. Isang mabilis na hatak, isang marahas na pagkapunit, isang iglap na nag-iwan ng nakakakilabot na tunog. At ang puting tela ay napunit sa harapan ng lahat. Parang mismong dignidad ang sinabayan ng pagkakapuni. Muntik nang mapahawak si Alina sa tiyan niya, dahil sa gulat. Ang mga bisita ay nabigla. Si Rafael ay nanlaki ang mata. At ang bride, humihingal sa galit, nanginginig ang kamay na may hawak pang punit ng tela. "Bakit ka nandito? Anong ginagawa mo? Gusto mo bang sirain ang kasal ko?" Sigaw nito, kahit nanginginig ang boses. Pero ang hindi inaasahan ng lahat ay ang magiging ganti ni Alina. Hindi paghiyaw, hindi sampal, hindi pagtulak, kundi isang pahayag na magpapayanig sa buong simbahan at magbabago sa kinabukasan nilang tatlo. At habang nakapigil ang lahat ng paghinga, tumingala si Alina. At sa unang pagkakataon, handa niyang sabihin ang totoo. Hindi gumalaw si Alina nang sumampay ang malamig na hangin sa napunit na laylayan ng bestida niya. Pero sa halip na takpan ang punit o umiwas sa mga matang nakatutok sa kanya, marahan niyang inayos ang sarili, huminga ng malalim, at tiningnan si Celestine ng diretso. Walang galit sa mata niya. Walang sigaw. Isang katahimikang mas malakas pa kaysa sa anumang eskandalong pinipilit siyang ibagsak. "Ano ba talaga ang gusto mo?" Mariing bulong ni Celestine, nanginginig ang boses. "Gusto mong ipahiya ko. Sa mismong kasal ko." Umiling ng dahan-dahan si Alina. Hindi bilang pagdepensa, kundi bilang pagbitaw sa bigat na matagal na niyang kinikimkim. "Hindi ako nandito para sa'yo," mahina ngunit matatag niyang sagot. At hindi rin para sa kanya. May kirot sa bawat salitang lumalabas sa bibig niya.
Ngunit hindi na niya mapipigilan ang katotohanang ilang buwan na niyang pilit na nilulunok. "Nandito ako, para magpaalam." Umugong ang bulungan ng mga bisita. May mga mata ang halos umikot, may mga kamay na kumapit sa dibdib na parang pinipigilan ang mabilis na tibok ng puso. Pero ang mga salitang iyon, mas tumama kay Rafael kaysa sa kahit kaninong naroon. Ah, Alina. Halos maubos ang hangin niya sa pagsambit ng pangalan na ilang buwan na niyang tinatakasan. Pero bago pa makalapit si Rafael, humarang si Celestine, sabay hawak sa braso nito. "Huwag kang lumapit sa kanya," matigas niyang utos, pero bakas ang takot sa mga mata. "Ako ang magiging asawa mo. Hindi siya." Hindi kumibo si Rafael. Gusto niyang magsalita, pero hindi niya alam kung paano sisimulan ang isang katotohanang siya mismo ay matagal nang iniiwasang harapin. At doon, sa gitna ng tensyon, biglang napahawak si Alina sa tiyan niya. Hindi dahil sa sakit, kundi sa biglaang pag-alog ng kanyang tiyan habang nakatayo sa harap ng lahat. Doon na halos bumulagta ang katahimikan sa paligid nila. "Bakit ka nakahawak sa tiyan mo?" tanong ng isa sa mga ninong, mabilis na nakausli ang kilay. "Ayos ka lang ba?" tanong ng isa pa. At bago pa makapagsalita si Alina, biglang sumingit si Celestine. "Ano bang drama yan?" madiin nitong tanong. "Nagpapanggap ka bang buntis para lang makuha uli si Rafael?" Isang malutong na tawa ang naghalo sa hangin, pero walang humor iyon. Isang mapait, pagod na tawa, mula kay Alina. "Nagpapanggap," marahan niyang uli. At saka niya inilabas mula sa maliit na bag ang lumang ultrasound. Hindi niya balak ipakita iyon. Hindi niya balak manggulo. Pero ngayon, sa gitna ng punit na bestida, sa gitna ng mga matang puno ng paghuhusga, wala na siyang dahilan para manatiling tahimik. Itinaas niya ang papel. "Hindi ko kayo ginugulo," mahinahon niyang sabi. "Pero hindi ko rin pahihintulutang sabihing nagsisinungaling ako." Tinignan ng mga tao ang larawan, ang maliit na bilog, ang malabo ngunit malinaw na patunay ng buhay. At doon, sa unang pagkakataon, napadda si Rafael. Alina, hindi niya maituloy. Diyos ko. Nanikip ang dibdib niya. Umusli ang panga niya na parang pinipigilan ang sarili niyang emosyon. Pero hindi na niya kaya. Lumapit siya, kahit hawak pa ni Celestine ang braso niya. "Explain mo," nanginginig na bulong ni Celestine. "Ano yan? Kanino yan?" Hindi sumagot si Rafael. Hindi niya makayanan. Pero ang katahimikan niya, sapat na para maramdaman ni Celestine ang lamig na gumapang sa batok niya. "Hindi mo sasagutin?" umiiyak na tanong ng bride. "Hindi mo ako kayang tingnan." Dahil alam niyang kahit hindi sabihin ni Alina, may posibilidad, may katotohanan. At iyon, iyon ang kinatatakutan niya. Pero bago pa makabasag ang emosyon ni Rafael, nagsalita si Alina. "Hindi ko kailangan ang paliwanag niya," mahina ngunit mabigat na sabi niya. "At hindi ko ito sinabi para agawin siya sa'yo." Umangat ang tingin niyang puno ng pagod.
Ngunit may lakas na ngayon ang boses niya, isang lakas na galing sa pagiging ina. "Sinabi ko ito dahil hindi ko kayang dalhin ang bata na parang wala siyang ama. Kahit hindi man kita makuha, kahit hindi na tayo magbalikan, may karapatan siyang malaman." Pumikit si Rafael, humigpit ang kamao. Nanginginig ang dibdib niya sa bigat ng bawat salitang sinasabi ni Alina. At bago pa man makapagsalita ang groom, biglang nag-iba ang anyo ni Celestine. Hindi galit, hindi desperasyon, kundi takot. Hindi para kay Rafael, hindi para kay Alina, kundi para sa isang bagay na siya lang ang may alam. "Hindi totoo yan," mahina niyang bulong, halos hindi marinig ng sinuman. "Hindi pwede, hindi dapat. Bakit parang may tinatago siya? Bakit parang siya ang pinakamabilis mawasak sa simpleng ultrasound?" At habang nakatitig si Rafael sa dalawang babaeng nagbago ang buhay niya, biglang lumabas mula sa gilid ng simbahan ang isang lalaking hindi dapat nandoon. Isang lalaking nakayuko, nakaitim, at nanginginig ang kamay habang may hawak na envelope na tila ba galing pa sa ilalim ng isang lihim na nakabaon ng matagal. At ang unang tinawag niya ay pangalan ni Rafael. Tumigil ang lahat nang marinig ang paos na boses ng lalaking kararating lang. Rafael. Humahagok siya na parang mula pa sa isang mahabang paglalakad, o marahil mula sa isang mabigat na konsensya na matagal na niyang bitbit. Nilingon siya ng mga tao. Tumingin si Rafael, nakakunot ang noo, hindi niya kilala ang lalaki. Tumingin si Alina, nagtataka. Si Celestine, biglang namutla. Hindi yon basta pamumutla. Para bang bigla siyang naubusan ng dugo, ng lakas, ng tapang. Para siyang sinabuyan ng malamig na tubig, na may kasamang alaala na pilit niyang nililibing. "What are you doing here?" Halos di marinig na tanong ni Celestine. Pero sapat para magpatayo sa balahibo ng groom. Lumapit ang lalaki kay Rafael, marahan pero puno ng paghahabol ng hininga. May iniabot siyang envelope, gulang, gusot, at tila ba ilang beses nang itinago at binalik. "Akin yan?" tanong ni Rafael, naguguluhan. Hindi siya sinagot ng lalaki. Sa halip, tiningnan niya si Celestine, isang tingin na walang galit, pero puno ng bigat na parang nagbabantang pumutok anumang oras. "Sabihin mo na," mahina ngunit mariing bulong niya. Napaatras si Celestine. Napakapit sa braso ni Rafael, pero hindi dahil sa pagmamahal, dahil sa takot. "Rafael, hindi mo kailangan pakinggan to," mabilis niyang sambit. "Hindi mo siya kilala. Hindi niya alam ang sinasabi niya." Pero bago pa makapagsalita muli si Celestine, unti-unting binuksan ni Rafael ang envelope, at ang unang lumabas ay mga larawan. Malamig, matigas, nakakayanig. Hindi yon mga litrato ni Alina. Hindi rin tungkol sa ultrasound. Mga litrato iyon ng isang babae, si Celestine, Nakasama ang isang estranghero sa loob ng isang kondominyong hindi pamilyar kay Rafael. May mga petsa, may oras, may halik, may yakap, at hindi yon galing kahapon. Hindi noong kasal, kundi habang magkasintahan pa sila ni Rafael. Nanlaki ang mata ng groom. Napabitaw si Celestine. At ang buong simbahan, parang natuyuan ng salita. "Hindi yan totoo," bulong ni Celestine, umiyak, nanginginig. "Montage lang yan. Fake. Pinagawa lang." Pero hindi pa tapos ang lalaki. "May video rin," anya. At inilabas niya ang isang maliit na flash drive. Doon na nawalan ng lakas si Celestine. Nalaglag ang bouquet. Nanginginig ang labi niya. Ah, Rafael, please. Hindi niya alam kung ano ang unahin, ang pagpunas ng luha o ang paghabol ng hininga. "Bakit?" bulong ni Rafael, mababa pero matalim. "Bakit hindi ko alam to?" "Rafael, please, hayaan mong magpaliwanag ako." "Gaano katagal?" bumulalas si Rafael. Nag-echo ang boses niya sa buong simbahan, sa mga dingding, kisame, at puso ng lahat ng nakikinig. Hindi makapagsalita si Celestine. Namimilipit ang mga daliri niya sa laylayan ng wedding gown. "Gaano katagal mo ko ginawang tanga?" Mabigat ang bawat salita ni Rafael. May pagkapunit, may galit, pero higit sa lahat, may pagkawasak. Si Alina naman, tahimik. Walang ngiti, walang tuwa, walang sabi ko na nga ba. Dahil ang dulot ng katotohanan ay hindi ginhawa. Kadalasan, sugat. Sa gilid, muling nagsalita ang lalaking nagdala ng envelope. "Hindi ko dapat dinadala yon," mahina niya. "Pero tinakot ako ni Celestine, pinabayaran, pinatago. Pero mula nang malaman kong ikakasal kayo ngayon, hindi ko kinaya." "Pwede kang manahimik," sigaw ni Celestine, halos mawalan ng boses. Napapikit siya, napahawak sa ulo, parang gumuho sa sarili. "Ayokong masira ang wedding ko," bulong niya. "Hindi ko pwedeng hayaan." Pero bago pa niya matapos ang pangungusap, tumingala si Celestine, at doon nakita ni Alina ang isang bagay na hindi niya inaasahan. Hindi lang takot, kundi desperasyon. Isang desperasyon ng babaeng nakahawak sa isang kasinungalingang gusto niyang protektahan, kahit alam niyang mali. At habang lumalalim ang katahimikan, biglang huminga ng malalim si Rafael at tumingin kay Alina. Sa unang pagkakataon, walang galit, walang pag-iwas, walang tanong. Isang tingin na puno ng pagkabigla at pagkasira. "Alina, anak ko ba talaga ang dinadala mo?" Hindi nakapagsalita si Alina. Parang naging bato ang dila niya. Parang nabura ang paligid. Parang silang dalawa lang ang naroon. Tinignan niya ang tiyan niya. Tinignan niya si Rafael. At bago pa siya makapili ng salita, biglang manginig ang tuhod niya. Napahawak siya sa tiyan. Napasingha. "Alina." Lumapit si Rafael, mabilis, takot, hindi na iniisip si Celestine ni ang kasal. Napayuko si Alina. Hindi niya alam kung stress ba, pagod, o biglang takot. Pero ang lakas niya ay biglang nawala. At bago pa man siya tuluyang bumagsak, nahawakan siya ni Rafael. "Sandali, Alina, Alina, tumingin ka sakin.
Nagkakagulo ang mga tao. May sumigaw. May tumawag ng tubig. May humingi ng tulong. Pero ang sigaw ni Celestine, iyon ang pumunit sa lahat. Huwag mo siyang hawakan. Hindi m alam iyang totoong. At doon mismo naputol ang mundo. Dahil may sasabihin pa sana si Celestine. Isang katotohanan. Isang lihim. Isang sugat na mas malalim pa sa lahat ng nangyari. Isang katotohanang maaaring magpabago ng lahat. Pero napatigil siya. Dahil may humawak sa balikat niya mula sa likod. At ang kamay na iyon, hindi niya akalaing hahawak sa kanya sa araw na ito. Nang bumaling si Celestine upang tingnan kung sino ang humawak sa balikat niya, halos mawalan siya ng boses. Papa. Mahina, wasak, halos hindi makalabas sa bibig niya. Isang matandang lalaki ang nakatayo sa likod niya, ang kanyang ama, si Don Mauricio Villarreal, isang negosyanteng kilala sa lupit, sa pera, at sa kapangyarihang kayang magdikta ng buhay ng kahit sino. Pero sa sandaling iyon, hindi iyon ang lalaking nakita ng lahat, kundi isang amang pagod, basag, at may mabigat na tingin sa sariling anak. Sapat na, Celestine, anya, mababa at puno ng bigat. Tama na ang kasinungalingan. Umiling si Celestine, nanginginig, nagmamakaawa. Papa, hindi pwede please. Hindi mo pwedeng sabihin. Pero putol agad siya. Sabihin ko, matigas ngunit malungkot na tinig ng ama. At dapat mo na ring tanggapin. Lumingon ang lahat. Tumigil ang pag-alala kay Alina. Tumigil ang galit kay Celestine. Ang mundo, parang humawak sa paghinga. At doon, umangat ang boses ni Don Mauricio, isang boses na sanay mag-utos, pero ngayon, puno ng panghihinayang. Rafael, anak niya ang dinadala ni Alina. Kumunot ang noo ni Rafael, naguluhan. Alam ko na yon, pero ano? May mas dapat kang malaman, bulong ng matanda. Anak, hindi ikaw ang niloko ni Celestine. Lumingon si Celestine, umiyak. Papa, please wag. Pero hindi na siya pinakinggan. Kami ang may sala. Isa siyang biktima ng ambisyon ko. Umugong ang bulungan sa simbahan. Nanigas si Rafael. Ano pong ibig ninyong sabihin? Tanong niya, nanginginig ang boses. Huminga ng malalim ang matandang lalaki. Hindi dahil sa galit, kundi dahil sa isang katotohanang ayaw na sana niyang ilabas, pero kailangan. Ako ang nagpilit na hiwalayan mo si Alina. Nabingi ang mundo. A K ang nagdikta kay Celestine na magpakita ng mga pekeng dokumentong nagpanggap na niloloko ka ni Alina. Ako ang nagpakalat ng dahilan para iwan mo siya. Ako ang gumawa ng paraan para mapalapit ka kay Celestine. Hindi dahil mahal ka niya sa simula, kundi dahil kailangan ka namin bilang negosyo. Parang sumabog ang puso ni Rafael. Kumuyom ang kamao niya. Nanginginig ang labi niya. Ginamit niyo kami, bulong niya, puno ng matinding sakit. Ginamit niyo si Alina, ginamit niyo ako. Tumulo ang luha ni Celestine. Rafael, hindi ko sinunod ang tatay ko noong una. Pero, pero nung nakita kong napalapit ka sakin, Naniwala akong baka pwedeng maging totoo yung naramdaman ko. Pero sinaktan kita. Sinaktan ko rin ang sarili ko." At tuluyan siyang napahagulgol. Ngunit bago pa muling sumabog ang emosyon, biglang napasinghap ang mga tao. Si Alina, nakahawak sa tiyan, nanginginig, nawawala ang kulay. A Rafael. Mahina ang boses niya, parang malayo. Mabilis siyang sinalo ni Rafael, binuhat sa bisig, para bang isang bagay na matagal na niyang gustong protektahan. Bulong niya, puno ng panaghoy. "Andito ako. Alina, hindi kita bibitawan, hindi na, hindi na uli." Umiiyak si Alina, humihingal. Hindi dahil sa takot sa sarili, kundi sa batang nasa loob niya. "Hindi kita ginulo," bulong niya, halos himig ng pagod. "Ayoko, ayoko maging dahilan." "Hindi ikaw ang dahilan." Mariing tugon ni Rafael, puno ng pangako. "Hindi ikaw. Hindi ka kailanman naging dahilan ng pagkawasak ko. Ikaw ang nagligtas sa akin noon. At ngayon," nadurog ang boses niya. "Ngayon ako ang magliligtas sa'yo." Nagkatinginan sila, basag, pagod, sugatan, pero totoo. Sa gilid, si Celestine ay nakaluhod, umiyak ng walang tunog. Hindi dahil natalo siya, kundi dahil sa unang pagkakataon, nakita niya ang pag-ibig na hindi kailanman sa kanya. At nang dumating ang ambulansya, sumama si Rafael, hawak ang kamay ni Alina. Hindi na siya lumingon sa altar. Hindi na siya lumingon sa bride. Hindi na niya binalikan ang kasal na dapat ay araw niya. Dahil ngayon, ibang buhay na ang haharapin niya. Isang buhay na may kasalanan, may sugat, pero may pagkakataon pang maitama. At habang umaandar ang ambulansya, nakapikit si Alina, nakahawak sa tiyan niya, at nakasandal kay Rafael. "Rafael." Mahina, dumudulas sa labi niya. "Huwag kang umalis," pakiusap niya. At ngumiti si Rafael, ngiting puno ng luha, ng pangako, ng pagbalik. "Hinding-hindi ko na gagawin yon." At ang huling eksenang nakita ni Alina, bago tuluyang pumikit ang mga mata niya, ay ang mukha ng lalaking minsan niyang minahal, iniwan, sinaktan, at ngayon, nagbabalik para ipaglaban siya. At sa huling sandaling iyon, alam niyang hindi pa dito nagtatapos ang kwento nila. Hindi pa tapos. Hindi pa sila tapos. At ang tunay na bagyo, saka palang darating.